So hi guys, welcome back to my vlog. So ayun, alam niyo naman ang gagawin niyo, di ba? Hit the like button and subscribe. So, andito kami ngayon sa circle and this is Marga and this is Angela. Ngayon, mag-ghost hunting kami kahit hindi pa gabi. Palubog pa lang naman yung araw pero decision kami. So what? Hindi naman yung importante yun. Ang mahalaga, importante. So, let's go! Eh, paano ko ito ihaharap? So guys, nakikita yun kasi hindi ko kita. <laughs> Guys, ito may malalaking puno dito which is nakatira dito yung mga engkanto. Yan.
Guys, mag-hi kayo sa vlog.
Mag-hi kayo sa engkanto. May nag-hoy. Wala akong pake sa kanya. Sige, diretso tayo. <laughs> So guys, dito madamo. Ito si Marga. Kumakanta siya. Kita ba?
Yes.
Yan, kita. Yan, oh. Papakit pa yan, guys. Madadapa yan mamaya. Ito si Angela. Hi ka, Angela.
Hi.
Shout out daw sa crush niya. Sana ma-crush back na siya.
Sana.
Yung naka-brace. What the heck? Wala kami pake. So, ito nga guys, yan. Kita nyo. Marga!
Tara, puta na, lamig na.
I don't know them. So, guys, dire-diretso tayo. So, dito guys, ipapakilala namin kayo, introduce namin kayo sa mga engkanto. So, dito guys, sa first na puno, ay hindi to pang first. Hindi ko alam kung pang ilan na to. Basta nakatira dyan si Kelsey. Tapos dito si ano, Batong Hinog. Yan. So guys, di ko nakilala yan. Ito kasi, yung mga guys, yung mga puno kasi yan. Ay, ba't ko tinuro? Sorry po, sorry. Konnichiwa! Ay. <laughs> So guys, ito, basta yung punong yan, ang nakatira dyan si Mang Kanor. Hi Mang Kanor, pala alam ko. So ito nga guys, dito na kami.
Tara, te.
Baka makita ko na naman dito sa vlog ko, 3 views lang. Sayang-sayang yung pagpuputak-putak ko dito. Yan. Yan si Marga. Siya po yung tour guide natin for today's video.
Uy, saan dito yan? Paikot ba yan?
Iikot tayo. So, si Angela po natatakot na hindi pa nga po lumulubog yung araw. Yan. Akala niya po kasi may naglalakad daw sa likod namin. Kung may naglalakad sa likod, ah! Charot lang. Yan guys, makikita niyo yan.
Tayo?
Yeah, we gonna turn around. Everybody knowing it. Ay, No?
Yung may Hillsdale?
Yes. To adventure.
Yes guys, mag-a-adventure na lang kami kasi wala naman atang multo. May sumisitsit sa amin kanina pero wala kami paki sa kanya. Sino ba siya? Yan. So guys, makikita niyo yan.
Para kami nasa Baguio.
Ikot tayo?
Yes, nasa Baguio kami. Alam niyo guys, ramdam na ramdam ko yung padalamig niya sa akin dito. Kaya kung gusto niyo ano, pumunta dito, pumunta na kayo. Wala naman kayong choice, eh. Wala namang entrance dito. So dito guys, iikot kami. Yan.
Ano pa, ikot pa nga dito yan?
Yeah, ikot tayo. Hi po, padaan po kami. Ang lamig. Walang aso dito, be. Yan.
Lamig.
So guys, pag may nakita kayong tao, sabihin nyo, "Did you see the tao? Yes or no?" Yes! Okay, run! Tapos dito guys, yan. Pagpasok namin dyan, Encantadia na guys. <laughs> Tatagos kami dyan. So guys, yan po.
Ay, ba't ba kayo natatakot dalawa? Tatlo tayo dito. So guys, natatakot daw sila kasi daw baka may engkanto or what or whatsoever. Hindi naman yan guys, 'di ba? We believe in God. Kasama natin ang Panginoon sa paglalakbay natin ngayon.
Tayo nakakapag-shoot.
Hayaan mo sila. At importante, nagba-vlog tayo. Di ba? Ah, di ba, Marga? Ala, si Angela, dadekwata ng kanto. Ay, andito pa pala siya, guys. Sorry. Naalala ko dito kami nag-TikTok nun. Guys, doon kami dumaan sa kabila kanina. Yan, dyan.
Akala ko tao yung nasa puno.
Hoy! Huwag naman kayo magbiro ng ganyan.
Hindi, kasi akala ko yung pag ano, kasi puti kasi yung ano ng puno. Akala ko tao may nakatayo.
Guys, sorry. Yeah. Guys, hanggang dito na lang. I-end na namin yung live kasi, ay, vlog pala. So guys, kung mawala man kami, may ebidensya na ha. Bye-bye! Shoo!